UAV. Ang dami nila. Ganda sana kung may tangke tayo. Aba,
Hostile chopper, over. Artillery fire. Need repairs here. Hostiles on the ground.
gusto ko ng
Requesting a pickup, over. No way, man.
kotse.
We need repairs, quick. Do you copy?
Okay, tayo na yung driver ngayon ng tangke na to.
Sniper on our perimeter. Requesting repairs, over. Hostile chopper identified.
Ay, nako. Masaya rin yun ha, kahit paano. Ang dami nila. Palibutan ako pero ang dami ko rin napatay sa kanila. Okay. Mag-spawn tayo ulit sa construction site. Talon! Parachute! Wala. Hindi nag-parachute. Palpak. Kasi sobrang baba eh. Okay. Tingnan muna natin kung saan sila. Scan. Tapos UAV natin. Lahat ba kayo? Atake doon. Ayos. Artillery natin dyan.
Okay. Punta tayo sa reactors. Aksyon! Lagot sila sa atin. Nakatangke tayo. Wala silang laban dyan. Pero mag-ingat pa rin dahil pag sobrang dami nila, lahat naka-anti-tank, lahat tumira at nag-hit sa'yo, wala kang ligtas. Ayos. Panalo tayo dahil wala na helicopter. Ang gagawin natin, dito tayo ulit, tapos wow! Ang tindi. Ulo yan, ha? Grabe. Ang lakas ng tira. Ito ang pinakamabilis, eh. Alright. Ah, alam ko na. Minsan talaga may special forces yun, ah. Sino pa dito? Ayun.
Position cleared and under control.
Ayos. So, nasaan sila ngayon? Kasi nakuha na natin lahat. UAV. Ay, shoot! Sasabog na tayo. Linis! Ay, nako! Hoy! Punta ka dito! Saklolo mo ako. Ayun, binuhay tayo ulit ng kampi natin. Pero, salamat, salamat. Sino ang tumitira? Sino ang tumitira sa atin? Yun ang tanong. Saan galing yun? Saan galing yung kaaway? Hindi tayo magtago. Tapos, sino natin? Nasaan pa yung mga kaaway dito?
Enemy forces spotted.
Yay! Panalo tayo! Ang galing talaga ng ating kampon, ating kakampi. Salamat sa ilang tulong. Nagtulungan kami. Binuhay pa ako. Naalala ang kano, ang panig ng kano. Salamat sa inyong pagsubaybay. Tingnan natin ang labsan. Score natin. Patpuy sa napait ko. Dal na may tak. Tapos, ayun. Ito yung mga kakampi, kaaway. Oh, mas marami kami na fight dahil sa score. At ang score natin. Ayos yan. So, salamat ulit sa pagsubaybay. Sana nag-enjoy kayo. Hanggang sa muli. Ito ulit si Lroditoy. Sige, mabuting araw.